Magandang araw. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mahahalagang batas na nagbibigay proteksyon sa kababaihan laban sa pang-abuso at pang-aapi dito sa Pilipinas. Kung ikaw o may kakilala kang babae na nakakaranas ng karahasan, diskriminasyon o pang-abuso, napakahalagang alam mo ang iyong mga karapatan. Kaya manatili hanggang dulo dahil isa-isahin natin ang mga batas na ito, may mga halimbawa at ipapaliwanag ko kung paano sila makatulong sa iyo o sa mga mahal mo sa buhay. 1. RA 9266 – Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Paliwanag, ito ang pinakapopular na batas para sa proteksyon ng kababaihan. Sinasabi nito na hindi lamang pisikal na pananakit ang karahasan. Uri ng violence: pisikal, panananampal, pananakit gamit ang bagay. Sexual, pilit na pakikipagtalik, pang-abuso. Emosyonal, pagmumura, pananakot, paninira ng pagkatao. Pinansyal, hindi pagbibigay ng sustento, pagbawal magtrabaho. Halimbawa, asawa na laging nananakit at hindi nagbibigay ng pera para sa anak. Proteksyon, may protection order mula barangay o korte, pwedeng palayasin ang abusado sa bahay at pwedeng ipasok sa kulungan. Kahalagahan, dati tahimik lang ang mga babae kahit inaabuso. Pero dahil sa batas na ito, nagkaroon sila ng lakas ng loob na magsampa ng kaso at ipaglaban ang kanilang dignidad. 2. RA Magna Carta of Women. Paliwanag, tinatawag itong Bill of Rights ng mga kababaihan. Hindi lang ito tungkol sa pang-aabuso, kundi tungkol din sa pantay na karapatan, pantay na oportunidad sa trabaho at edukasyon, proteksyon para sa mga kababaihang mahirap, PWD, senior citizen at indigenous women. Tinitiyak ang access sa health services at suporta mula gobyerno. Halimbawa, kung may hearing, bawal ang diskriminasyon laban sa babae dahil buntis siya o dahil babae siya. Epekto, lalong tumibay ang gender equality programs ng gobyerno. 3. RA 7877 – Anti-Sexual Harassment Act. Paliwanag, laban ito sa harassment sa trabaho, paaralan at kahit saan may kapangyarihan ng isang tao. Halimbawa, boss na humihingi ng sexual favor kapalit ng promotion, guro na nambabastos sa estudyante. May multa at pagkakakulong depende sa bigat ng kasalanan. Epekto, nagbigay ng linaw na hindi pwedeng gamitin ang posisyon para abusuhin ang kababaihan. Na 4. RA 11313 – Safe Spaces Act, Bawal Bastos Law. Paliwanag, mas pinalawak na proteksyon laban sa harassment sa kalsada, online, opisina o eskwelahan. Bawal na gawain: catcalling, panghipo, bastos na biro, online harassment. Halimbawa, babae na sinundan at minura sa kalsada o babae na tinatakot sa chat at pinapadala ng malalaswang larawan. Epekto, lalong lumawak ang definisyon ng harassment. Hindi na pwedeng sabihin ng mga lalaki na biro lang. 5. RA 354 – Reproductive Health Law. Paliwanag, batas tungkol sa kalusugan ng kababaihan, lalo na sa reproductive health. Nilalaman, access sa family planning, maternal care, tamang impormasyon tungkol sa reproductive health. Halimbawa, libreng prenatal checkup at family planning services sa health center.
Epekto, nabawasan ang maternal deaths at mas maraming kababaihan ang may access sa tamang healthcare. 6. RA 9208 – Anti-Trafficking in Persons Act. Paliwanag laban sa human trafficking at prostitusyon. Halimbawa, kababaihan na niloloko para magtrabaho abroad pero sa huli ay ginagawang prostitute. Proteksyon, may hotline at ahensya para i-rescue ang mga biktima at habulin ang mga sindikato. Sa lahat ng kababaihan, tandaan ninyo, may mga batas na handang ipagtanggol kayo. Hindi kayo nag-iisa. Kung nakakaranas ka ng pang-aabuso, lumapit ka sa Barangay VAW Desk, PNP Women's Desk, DSWD, o sa PAO para sa libreng abogado. Ang karapatan ay hindi hinihingi. Ito ay pinaglalaban at ginagarantiya ng batas. Kaya ibahagi ang video na ito para mas maraming kababaihan ang magkaroon ng kaalaman at proteksyon. Ang